Damang-dama na ang holiday season, lalo na sa EDSA. Kaunti na lang at maituturing ng Carmageddon ang sitwasyon dito, lalo pag rush hour. Base sa pinakahuling tala ng M M D A, umaabot sa four hundred sixty-four thousand ang volume ng mga sasakyang dumaraan sa EDSA araw-araw ngayong holiday. Sobrang dami niyan kumpara sa halos two hundred eighty thousand lang na kapasidad nito. Kaya ang panawagan ng M M D A, gumamit na lang ng pampublikong transportasyon. Hmm. Ang pagko-commute ang isa sa mga paraan para maiwasan na maipit sa matinding traffic sa EDSA. Nariyan ang edsa Bus Carousel at ang M R T three na bumabagtas sa isa sa mga pinakabising kalsada sa Metro Manila. Samahan niyo akong alamin kung makatitipid nga ba sa oras ng biyahe kung magko-commute na lang sa EDSA. Susubukan din nating ikumpara ang oras ng biyahe ngayong holiday sa normal lang na commute setting. Simulan nating subukan ang M R T Line three na mula North Avenue sa Quezon City hanggang Taft Avenue sa Pasay City. Maswerte ang mananakay dahil may handog na libreng sakay noong araw na ito mula sa subsidiya ng Office of the President. Mabilis ang daloy sa ticket booth, malayong malayo sa normal na araw ng pag-commute. Hindi rin masyadong nagkakasiksikan dahil na rin siguro sunod-sunod ang dating ng tren. Pero mapapansing puno ang mga tren pa northbound. Smooth ang biyahe, wala pang isang minuto ang itinatagal ng tren kada istasyon. Pag tumingin ka sa baba, kita ang pagsikip ng daloy ng trapiko. Banayad ang biyahe pero asahan na ang ganitong gitgitang eksena pagkababa ng tren at sa paglabas ng istasyon. Umabot ng nasa thirty-three minutes ang naging biyahe mula doon sa North Avenue Station hanggang dito sa Taft Avenue Station. Sunod naman nating subukan ang edsa Bus Carousel. Sinulit ko ang edsa Bus Carousel experience, kaya sa P I T X na ako nagsimulang sumakay. Mapapansin dito ang dagsa ng mga tao na bibiyahe sa kanilang probinsya. Pagpasok ng EDSA, medyo bumagal ang takbo ng bus. Bagaman may espesyal na linya na nakalaan sa mga bus, para ka na ring naipit sa traffic sa tagal maghintay ng pasahero sa ilang mga istasyon. Kapansin-pansing may mga istasyong nilaktawan kaya nabawasan ang oras ng paghihintay. Dito nagtatapos ang biyahe ng edsa Bus Carousel sa Monumento. Inabot din ng halos dalawang oras ang biyahe. Mas mabilis sana kung hindi masyado matagal ang paghinto sa ilang bus stop dahil na rin sa pila ng mga bus para magakot ng pasahero. Masyadong malayo kaysa sa target na travel time ng Transportation Authority na forty-five minutes to one hour. Kung hanap mo'y mas mabilis na alternatibo, M R T three ang mainam na option. Pwera na lang siguro kung marami kang bitbit dahil tiyak lalawit ang dila mo sa pag-akyat baba sa mga istasyon.
Meron namang elevator at escalator ang ilan sa mga istasyon, pero hindi ito sapat para sa lahat ng mga mananakay. Ganyan din ang sistema sa edsa Bus Carousel. Nasa gitna ito ng EDSA, kaya challenging ang mga hagdan. Paano na ang mga gamit na pinamili mo panregalo o ang mga bagaheng galing pang probinsya kung ganito ang madadatnan sa mga bus sa EDSA? Ikaw kapatid, paano ka ngayon bumibiyahe sa EDSA? Para sa iba pang content tulad nito, mag-subscribe at i-follow ang social media pages ng News five.